So mga boss, uh, palit tayo ng throttle cable ng Sparkle.
Mga teknik ba? Pinagbabawal na teknik. Na hindi ka na magkalas ng flyrings. Ganun lang gagawin.
Ah, ganun ba yan?
Kalas ng flyrings pa.
Ayan, tingnan nyo kung paano gagawin ni Bossing.
Hindi ay. Ano mo gagawin? Okay, dahan lang.
Ayan, tingnan natin.
Sabit. Oh, sino mo?
Ayan na boss, nadali na. Ayan no.
Saglit lang, wala nang ano, wala nang tanggal flyrings. Tanggal, wala nang flyrings na.
Wala daw tanggal flarings boss, pero halos lahat tanggal na.
Naka, eh, ito ka pa rin, no?
Ayan boss, ikakabit na lang namin. Uh,
Nandiyan naman.
Videoan mo paglinis ng carb.
Linis ng carb. Linis pala ng carb.
ayan, kabit na lang.